Ito na naman po kami sa Pasig River Esplanade. Still, kasama ko pa rin ang aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodel TV.
At syempre, La Suerte TV.
At ayan po, medyo umulan na na. At ito ang vlog namin ngayon ay tungkol naman po sa mga nagaganap niya sa Senado at Kongreso, mga hearings.
Yes.
Tungkol pa rin po ito sa mga flood control, ano po, mga ghost project. At nagkapalit nga po ng mga liderato dyan, ano. At bro, ipasok mo yan!
Okay, ito po, ano, dadagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan si La Suerte TV, ano. Ito po kasi dito, hihinga namin ng reaksyon lahat ng mga mai-interview namin dito sa Pasig River Esplanade po, ano. Bakit po nung maraming binubulgar na ang mag-asawang si Curlee at saka si Sarah Discaya, biglang nagkaroon ng pagbabago ng liderato sa Senado? Si Marcoleta, papaltan, ay, si Marcoleta, napapaltan ni Ping Lacson.
Pinalitan. Pinalitan na bro.
Pinaltan na. And ang Senate President, dati si Chiz Escudero, pinaltan na ni Tito Sotto. Okay po, palagay ko bro, diretso na tayo sa video.
Video! Ito po, nakikita niyo po dyan sa monitor, itong harap po nitong Pasig River Esplanade. At ito po ngayon kami nakaisip mag-vlog sa Pasig River Esplanade na talaga namang dinudumog na po ito ng mga kabayan natin, mga namamasyal. At ito po, ayan, papakita po namin sa inyo para magkaroon kayo ng knowledge sa aming ginaganapan ng Kalye Survey at nagagandang mga dalaga.
Bro, ready ka na ba?
Ayan, nakikita niyo sa video. Ayan. Ito po, ayan na. Okay bro, game.
Ready ka na bro? Dati ang katraffic na
Yes bro. Ayan, go. Fire. Ayan, si Rodel TV, abay. Ito, sinusundan ko para naman na
Sila.
magkaroon siya ng ano, ng may interview maganda. At still, nandito pa rin kami magkasama ngayon at talaga namang umulan. Kita niyo po ang aming nilalakaran, basang-basa. Oh. Pero siguro kanina umulan, sapagkat ako dumating dito alas 5 na ng hapon.
Wala talaga.
Ayan. At ayan, at talagang pil na pil yung mga namasyal natin dito na maganda na talaga itong Pasig River Esplanade. Yes, bro. Ayan, ayan. Hello!
Ayaw niyo po ba interview? Okay.
Good afternoon po, everyone.
Sino kaya malakas ang loob magpa-interview?
Ito, mga ano po natin. Ayaw nila magpa-interview, bro?
Ayaw nila.
Ayan. Ay, paano? Mauubos ang minuto natin ito kalalakad. Ayan, maghanap po kami dito may interview. Sapagkat ang iba po ay Ayaw talaga nila magsalita.
Sir, okay lang po interview ka? Mag-follow ka sa aming YouTube channel, Kawawang Cowboy Vlogs. Okay lang po. Okay, simple lang itong ano namin.
Ay, ay, ay.
Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Las Swerte TV naman po.
Okay, buti dito walang music. Yari kami doon sa may music. Ano pangalan ni Sir?
Domingo po. Domingo.
Domingo. Okay, solid Manileño ka? O may lugar ka, may bayan ka?
Pangasinan.
Pangasinan. Pero dito ka nakatira ngayon sa Maynila. Okay, ito sir yung ano, yung content namin, ano, very simple lang ito. Nangyayari talaga ito sa atin, ano. Ito. Bakit noong merong binulgar, kilala mo si mga Discaya?
Kaya
Oo, si Discaya.
ngayon ko lang nakilala ko kay nasa ayun na siya.
Ay, pero napapanood mo siya.
Oh, ito ngayon.
Oo, sa mga hearing ano. Si Carly at saka si Sarah Discaya mag-asawa yan. Contractor yan. So, pinatawag sila sa Senado. Okay, ngayon, nung marami na silang binubulgar ng mga malalaking isda, bakit biglang, ano, yung opinion mo lang kailangan dito, bakit biglang nagkaroon ng kudita? Yung ibig sabihin, bakit nagkaroon ng pagbabago yung liderato sa Senado? Ibig sabihin, si Escudero pinalta ni Tito Sotto. Tapos si Marcoleta pinalta ni Ping Lacson. Ano yung opinion mo doon? Bakit? Marami nang binubulgar ha, ng mga malalaking isda. Kasama diyan si Zaldy Co, kasama diyan si Martin Romualdez, Arjo Atayde, saka si Marvin Rillo. Mga congressman niya. Ano yung opinion mo diyan? Sa tingin mo?
Ano siguro? Sila siguro magka
Magkano?
Sa buhat.
sabwat kaya na ano sila sa impeach.
Oh. Pero bakit bigla kayang nagpalit?
Hindi ko lang din ano <laughs> sure na.
Ah, hindi mo masyadong mapakiwari. Ikaw ba, bro, may second question ka ba?
Ako sir naman, ang tatanong ko, sa palagay mo ba yung mga pinagsasabi ng mag-asawang Discaya, eh sapat na yon? Na yun lang talaga yung mga pangalan o hindi pa sapat yun?
Oo.
Sapagkat ang binubulgar niya nga naman kasi, yung 2022 lang daw. Ang ayon sa mga comment section na rin kasi, dapat daw ang binubulgar nila since 2016, doon pa raw ang nanunungkulan yung mga nasa DPWH at mga congressman. Anong tingin mo dyan? Sapat, totoo ba yung mga binubulgar niya mga pangalan o hindi lahat totoo?
Totoo naman siguro kasi hindi naman ano kasi may mga ebidensya na ginagawa nila hindi nagagawa.
Bawang cut. Ah, may ebidensya sila. So, ibig sabihin, hindi sila magbubulgar kung wala silang ebidensya.
Opo.
Okay. So, pero sa tingin mo ba, sa aming last question, no, sa tingin mo ba, kung sakali magkaroon ng ano dyan, yung mapatunayan talagang may salay ang mga binanggit na pangalan, sa tingin mo ba, meron dyan mapaparusahan?
Wala.
O di ka sabihin natin makukulong?
Dapat makulong yung mga gumagawa ng ano wala kasi ang daming naghihirap sa Pilipinas na napupunta sa kanila yung
Oo.
Pero sir, makot kita dyan.
kaban ng pera.
Eh, yung mga politiko natin pag kinukulong, parang kung sa pagkain, dessert lang nila yan eh. <laughs> Papa, makakawala ulit yan. Hindi naman naman.
Oo.
Eh, kwento mo nga bro, alam mo naman mga kumakandidato, di ba?
Oo.
Nasa VIP sila.
Labas, pasok. Wala yan. Kaya nga, winawalang hiya na yung taong bayan kasi nga, alam nila yung batas natin.
Oo.
O, paano ngayon yan? Hindi natin mababalik ang pera.
Pero sa tingin mo, meron talaga mapaparusahan?
Sa tingin ko po, mayroon po. Kasi laki ng nawaldas nila na ano na sa kabuuan ng bayan ngayon.
Okay. Okay, sir.
Kung ikaw kaya kasi lumagay sa mga yan, ano kayang gagawin mo? Gaharakiri ka ba? Tulad sa Japan na pag napaya, naghaharakiri, papakamatay o anong gagawin mo? Kung nyari ikaw, sa sitwasyon nila.
Magpapakulong na lang siguro kasi ginawa niya yun.
<laughs> Sige sir, salamat. <laughs> Sige sir.
Okay, sir. Thank you, thank you.
Thank you po.
Wala
La Suerte TV po. Ma'am, kayong dalawa yan, okay lang interview?
maghaharakiri dyan ha.
Ikaw, sir, okay ka lang ba? Ah, hindi.
Eh, pa-interview kayo para ano yung chip niya.
Okay. Okay.
Ano, ito po.
Thank you, thank you, thank you, mama.
Dito kami sa harap ng mga
Oo. Okay, okay. Okay, ito na po mga okay lang, sir.
ito. Ay, hindi, mga busy yata yan.
Mapanood kayo sa aming YouTube channel, Kawawang Cowboy Vlogs. Sir, pagkatapos ko, sir.
Quickly, quickly lang.
Okay lang. Sir, oh, ito.
Quickly lang.
Oh, unahin ko na, baka malimutan ko mamaya. Very quick lang ito. Kasalukuyan nangyayari ito sa atin. Bakit? Bakit ha? Kilala mo si Curlee saka si Sarah Discaya.
Oh, sir.
Okay. Bakit nung marami nang binubulgar ng mga pangalan nito, kasama si Zaldy Co, Martin Romualdez, Arjo Atayde, at saka si Marvin Rillo ng Quezon City, mga congressman po yan, ano? Bakit biglang nagkaroon ng pagbabago ng liderato sa Senado? Ano yung opinion mo doon?
Ay.
Ah, yung opinion mo lang.
Hindi ko ano, sir eh. Hindi kasi di ako masyado
Ha?
Ayun lang ang
ano.
Oh.
problema dyan.
Hindi, yung opinion mo lang. Kung kailan marami nang binubulgar itong mag-asawa na sangkot sa flood control ghost project, biglang nagpalit ng ano liderato sa Senado. Oh. Ano sa tingin mo?
Wala, sir. No comment ako dyan.
Ha? No comment ka dyan?
No comment.
Hindi, okay lang sir yan.
Ayan, no comment. Hindi sila, hindi si sir, ano.
Oo.
Hindi si
Pero bilang kasi mga taxpayer tayo, tayo nagbabayad ng tax eh. Eh yung ginagawa nila, yung mga ina-anomaly nila, sa atin galing yun eh. Kaya may karapatan na tayo magsalita. Pero ito, sa amin naman, parte namin, opinion lang.
Ito rin lang.
Wala akong maano yan, sir eh.
Ikaw, bro, may dagdag ka ba?
Ano na lang sir, tatanong ko na lang sa'yo. Sa palagay mo ba yung investigasyon tungkol sa flood control project? May patutunguhan ba yan? May maparusahan ba dyan? O...
Eh, dapat lang, sir, may parusahan, sir, no?
Oh, kasi, bilyones ang mga nawawala.
Oo. Kasi kawawa naman yung mga ano eh.
Oo.
Nagtatax.
Bakit mga walang konsensya yan sa tingin mo? Hindi sila marunong makonsensya sa ginagawa nila, tingin mo?
Oo. Kasi, ha?
Oo, ano lang, sir.
<laughs> Ayun na.
Ano?
Ano lang, sir.
Ayan. Salamat, sir, ha.
Ah, okay. Sir, huwag ka matakot. Kasi ano lang ito, opinion lang ito. Okay?
Sir, salamat, sir. Salamat, sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, sir.
Ang bagsak ng pasyente nga dyan. Teka, sir. Yan, ha.
Lipas na bro, lipas, lipas.
Ayan, bro.
Lipas na, lipas. Eh, ito na po mga kaibigan.
Pwede naman yan i-mute, eh. Yan! At ngayon ay proceeding naman kami doon sa pinakang mataong lugar sa talaga namang pinagkakaguluhan ng ating mga kababayan dito sa Pasig River Esplanade, Maestranza at Intendencia.
Bro, ano, dito muna tayo.
Umuulan na bro ah. Oh, dito tayo.
Ma'am, okay lang bang ma-interview kayo?
Ma'am.
Okay lang po? Ah, Eto na po, sumulong muna.
Hindi raw, bro. Ay, ito mga estudyante, bro. Ayan, ayan, maganda mga estudyante to, oh.
So ito, mga estudyante, okay lang ba ma-interview kayo?
Ayan, mga estudyante, mga ano yan.
Okay lang.
Ito.
Kasi importante din yung boses ng mga taxpayer din. Okay lang.
Ayan, oh. Okay.
Tagalog na Tagalog ang tanong namin. Okay lang.
Flood control issue lang.
Kahit flood control issue lang.
Oh, magsalita kayo.
Ano daw gagawin?
Tanong lang, tanong lang.
Hindi, interview lang.
Tanong lang.
Oh, tanong lang, tanong lang.
Sa flood control issue sa mga politician natin.
Oh, ikaw, ikaw. Oh. Isa lang, isa lang, isa lang. Question lang.
Ayan, si
Ah, di ba kaya ito? Ito po. Ito.
Okay lang, okay lang. Flood control issue. Alam ko meron kayong masasabi kasi mga estudyante kayo, mga taxpayer din kayo kahit ano.
Kano. Ano, Kano, ano ba taga?
Oh.
<laughs>
Hindi, it looks like American but you speak fluent Tagalog.
Yes po, because I'm a Filipino.
Ah, you're sa Filipino. Okay, thank you for
Yeah.
Your parents, your father American, right?
adopting a Filipino culture, ha.
No. My parents are both Filipino po.
Talaga.
Ah, okay, but you look like American.
<laughs>
Okay lang. So ikaw tanungin namin kasi Tagalog na Tagalog. Okay lang, flood control
Tungkol, ah, flood
Issue lang.
ghost project.
control, no?
Oo.
Flood control.
Sa mga naman yung
Okay lang po, medyo hindi na knowledgeable about that. Medyo alam, may idea lang.
Idea lang, idea lang ah.
Ah,
idea lang, idea lang.
So, we need only your opinion.
okay.
Okay, ito na ang pinakatanong namin.
Just 1 minute, it's enough.
Kasi ito yan. Oh. Kasi yung Blue Ribbon Committee, tatlong beses pa lang naghi-hearing ano. Ngayon, nung nakasalang doon ang mag-asawang Curly at saka si Sarah Discaya, maraming binulgar na mga malalaking isda. Meaning, maraming binulgar na mga pangalan, lalo na yung mga congressman.
Mm. Mm.
Okay, so unang-una binulgar dyan si Zaldy Co, Martin Romualdez, si Speaker, ano, Arjo Atayde, at saka si Marvin Rillo ng Quezon City.
Apa, apa, pamilya.
Okay, pamilya, very familiar sa'yo. Ngayon, bakit nung marami ng binubulgar na pangalan itong mag-asawang ito, bakit biglang nagpalit ng liderato sa Senado? Pinaltan si Escudero ni Sotto, pinaltan si Marcoleta ni Ping Lacson. Ano yung opinion mo doon?
Siguro po ano, hindi ko lang po sigurado kasi wala po ako masyadong alam sa government.
Yan, opinion, your opinion only.
Pero siguro may kinalaman sila. I don't know, hindi ko po alam. Hindi ko pa, opo, eh like, baka, hindi ko po alam.
Ah, so yan yung opinion mo.
Something busy, ganun.
Apa, apa.
<laughs>
<laughs> Okay bro, yung second question.
Ano yung,
Ah. So okay lang, opinion na ito.
Sir,
So don't worry.
tanong ko lang sir, kasi mga bilyones sa mga na-involve sa kanila, ano, sa mga ilang politiko natin at mga kontraktor, ano.
Oh.
Sa tingin niyo po, base sa inyong opinion, may patutunguhan kaya yan o kasi wala, ano?
apa, apa. Feeling ko po wala. Kasi sabi nga po nila, kailangan sa gobyerno magsimula yung pagbabago po eh. Eh, sila mismo,
Ayun.
Oo.
Natumbok ni Kuya.
kung sila mismo, sila-sila lang din. Kumbaga sabi nila, may nakita po ako isang post, paano nila iimbestigahan yung sarili nila. So on that point, parang kailangan sa kanila mismo magsimula eh. Like kailangan maramdaman rin ng mamamayan na may pagbabago. Eh, dati pa naman pong ano yan, corruption.
Oo.
Parang kilala ko yung quote na nabasa mo eh, kay Kiko Barzaga yun eh.
Oo. Opo, opo. Talagang ano po yun.
Congressman din yun.
Pero tingin mo wala talaga patutunguhan.
Wala talagang patutunguhan sa tingin mo.
Wala patutunguhan.
Sa sitwasyon ngayon, wala.
Wala.
Pero siyempre, bilang
O ito, last question. Kung sakaling talagang may mapatunayan dyan sa mga binanggit na yan, napatunayan na ha, sa tingin mo kaya may mapaparusahan o di kaya may makukulong? Base dito sa batas natin. Yung opinion mo lang din.
siguro po wala.
<laughs>
<laughs>
Kasi para sa akin po, hindi ganun.
Oo.
Pagdating po sa mga matataas na tao, hindi ganun ka,
Oo.
Walang kaso, no?
walang kagat yung batas. Parang ganun po.
Oo.
Ganun yung opinion.
Hindi tayo stricto sa ganun, ano?
Ayan. Bakit naman kasi
Opo. Lalo pag mga mabababang mamamayan, ang bilis nilang parusahan. Pero pag,
ayan.
So, ay, ibig sabihin yung mababang mamamayan, di ba merong nagnakaw ng mangga at saka ano,
opo,
Kulong agad.
kulong kagad, ano?
kulong agad. Pero how much mo yung mga nagyanang,
Grabe. Pero ito, bilyones ang ninakaw, bakit, ano,
Hindi kulong.
yun po eh, imbestiga pa daw eh.
biglang hindi,
Pero
Ano ba naman kasi kayo?
may sakit daw sa puso eh. <laughs>
Ano ba naman kasi kayo? Bakit gano'n naman kasi?
Para mapanood yung video natin.
Sir, last question ko na to.
Oo.
Tingin mo kaya kung ikaw na-involve sa mga ganyan, kunyari ikaw politikong kanya na na-involve, anong kayang gagawin mo? Ang magandang gawin mo?
Tapos nagkabukuhan na, nagkahulihan na.
Kabukuhan na.
Ano yung sasabihin mo sa madlang people, sa mga tao, sa mamamayan?
Kasi wala na eh. Anong gagawin mo sa kanila?
kung ako po yung politiko,
Oo.
Oo.
siguro po ano po kasi ako eh, parang I have, ako po kasi, kahit ganito yung Amerikano, mukhang Amerikano, Pilipino po talaga eh.
Oo.
Oo.
Kumbaga parang deep inside me, siguro aaminin ko na lang po na ganun yung nangyari. And I think, kung ganun yung mangyari po, siguro sana ma-influensyahan ng ibang tao na umamin na rin. Ibalik kung ano yung para sa taong
Ah, ibabalik ang pera. Ah, very good talaga.
Pero ito sa totoo lang ha, si Sarah Discaya inamin niya.
Oo.
Umamin siya, meron siyang video nung ini-interview sila magkasama niya. Sabi niya, wag lang kami ang dikdikin ninyo, pati yung mga matataas na nasa posisyon dahil pare-pareho lang kami nagnanakaw niyan. Inamin na niya eh.
Oo.
Opo, opo.
Oh, so ano yung masasabi mo doon? Inamin na niya. Pero itong mga politician hindi umaamin.
Hindi ko po alam kung genuine yung sinabi ni Discaya.
Oh.
Pero sa tingin ko may pag-asa po na matuntun talaga sino yung mastermind. Kasi sa every ganyan po talagang sa taas na po yan eh.
Oo.
Lalo na billion ng usapan.
Oo.
Billion talaga.
Walang kaso yan, di ba?
Sobrang ano po yan.
Pagdating sa kanila, no?
Apo.
Oo. Pero sa mangga, dali. Oo.
<laughs> Sir, thank you ha.
Ayan. Ikaw pa, sir.
Ay, salamat po. Thank you
Okay.
Salamat, sir, ah.
po.
Oh.
Salamat, sir, sa time, ah.
La Swerte TV, ako Sir Del. Okay lang sa inyo?
Sir TV. Ah, ito naman.
Ganun lang, same question lang din.
Bilang mga ano.
Oh.
Opinion po.
Ha?
Ha? Okay lang, ikaw, okay lang.
Ito, mga estudyante naman to.
Kahit isa lang opinion na opinion.
Ah, mga mura-mura lang naman to.
Para maiparating nyo kasi very important kayo mga estudyante kayo eh.
Wala naman tong ano. Oo, oh, mga ano to po, mga estudyante to.
Oo.
Press ang mga utak nito.
So ito yung unang tanong, okay lang? Tuloy ko na. Ito yung unang tanong, bro. Dito may tutok sa kay Kuya.
Ayan, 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 ayan.
Kasi nung second hearing, pinatawag ang mag-asawang Curlee at saka Sarah Discaya. Big time contractor yan, ano?
Wow! Eh. Oh, hello pa, sir, hello.
Okay? Big time contractor. Okay. Bakit nung marami na siyang binubulgar, silang mag-asawa na binubulgar, bakit biglang nagkaroon ng pagpapalit ng liderato sa Senado? Ibig sabihin, pinaltan si Escudero ni Tito Sotto, pinaltan si Marcoleta ng Blue Ribbon Committee, yung nag-iimbestiga ni Ping Lacson. So ano yung opinion doon? Bakit biglang nagkaroon ng ganun? Samantalang yung flow ng Blue Ribbon Committee headed by Attorney Senador Dante Marcoleta, okay naman.
Anong opinion mo dyan?
Sa tingin ko parang nakaplano ng lahat eh.
Ah, ganun ba?
Lalo na.
So parang smell something fishy na ulit.
Parang sa tingin ko sa mga sa loob ng Kongreso, eh, sa Senado, sa tingin ko mukhang nakaplano ng lahat eh.
Senado. Oo. Ay, ganun.
Nakaplano na, ano?
Oo, nakaplano ng lahat eh.
So ano yung kunting explanation mo dun sa mga nakaplano na lahat? Ano kaya yun?
Kung paano pagbibitaw ng mga pangalan ni Discaya. Eh yung mga ibang
Ayan.
Oo.
Matalino talaga siya.
ano,
Ito, estudyante natin
Oo.
tapos yung mga tanong pa nila, medyo hindi direktado.
na.
Yung tanong nga ni Marcoleta doon sa Discaya, hindi naman din na diretso.
Oo. Ano yung tanong?
Parang iniiba pa nila yung mga way. Parang paligoy-ligoy lang.
Ah, ganun. Okay.
May punto rin sir, bro.
So yun yung napansin mo. Okay, may second question ka ba, bro?
Ay sir, eh, kasi sir, yung mga politiko, mga bilyones ang mga talagang na-involve sa kanila, no? Yung mga kontraktor natin na maraming nababahaan na may namamatay pa. Tingin mo sa kayo sa mga ganyan, bakit nagagawa nila sa taong bayan na pwede naman palang pasensya ng mga kabayan natin?
<laughs> Mga wala silang konsensya.
Ayan, ang totoo dyan, bro.
Wala silang konsensya. Kasi
At kung ikaw naman kaya ang nalagay niya ganyan, kunyari, ikaw politiko, no? Na-involve ka na sa ganyan, ano ang gagawin mo sa taong bayan?
Nabuko ka na, nahuli ka na.
Oo.
Ano yung ipaparating mo sa taong bayan?
ibalik nila yung ninakaw nila.
Balik, magaling sir. Okay. Tapos, tingin ka na lang, ano, ayaw mo na makulong.
Para mapanood mo. Ito sila Swerte TV, ano?
Ala, sir, TV.
Thank you, thank you, sir, ha?
Teka, sir, ha?
Oo.
Magaling ka, sir.
Sino pa sa inyo, estudyante?
Ito.
Ganun lang yung ano. Opinion lang ang kailangan opinion.
Ay, ito.
Sino, sino? Okay.
Ayaw na, magaling mga estudyante natin na, ano, na, ayun, oh, si sir, oh.
Wala na? Sobra naman. Oo.
Ayan. Ayan.
Ikaw, sir, okay. Ay, hindi. Okay. Oh, walang idea. Ikaw, sir.
Bilang mga taxpayer, magano naman kayo?
Hindi pa nga nanonood masyado ng ano eh.
Ah, hindi.
Iwan natin.
Sir, thank you, ah.
Kaya salamat po.
Thank you sa ano mo.
Thank you po.
Oh, okay.
Ah, sir, babagsak.
Thank you po.
Oh, Amerikano, pero Pilipino.
Okay yung idea mo, okay. Thank you, thank you.
Salamat po.
<laughs> Sige, sir.
Okay. Okay, buti na lang, wala nang ulan.
Ayan. Ayan.
Ay, pwede po magpa-picture po.
Okay.
Ayan, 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 ayan.
Sige, sige.
Ayan. Ah, picture tayo. Ay, dito ka sa gitna, sir, para ano ka.
Ay, salamat.
Ayan. Para may magandang layo kaming nasa gitna.
Salamat po.
Okay, thank you, sir. Thank you, thank you.
Good luck po.
Teka, sir, ah. Teka, sir.
Ingat, salamat po.
<laughs>
Okay lang ba ka, sir, kayong interviewin?
Ah, maganda nga po.
Mapapanood ka sa aming YouTube channel?
Ano lang po, may tatanong lang. Regarding lang to sa ano.
Simple tanong lang, sir. Okay. Okay, thank you, sir.
Ha? Ayan na lang. Seconds lang to. Ayan, tingnan po. At nagka-picture po ang isang mukhang Amerikanong
Okay, dito tayo. Medyo okay dito.
na interview namin, ano? At ayan nga, may mga opinion din sila at may mga pakialam din sa mga nangyayari, ano po? Bilang mga taxpayer po, eh, magsalita naman po kayo para ano lang po ito, ano, kuro-kuro lang. As a content creator, ito lang po yung aming naisip na vlog. Ano po?
Bro, okay ang medyo malakas ang music dito.
Ayan. Dito bro,
Dito kaya tayo.
sa taas. Ayan.
Ito naman, nakita namin itong oh, diretso tayo, bro.
Okay, diretso na natin.
Oh, ayan. Ito, dami ng mga namamasyal. Kahit po kanina-kanina ay pumatak na ang ulan, ay sa mga sandaling ito ay dinudumog pa rin ang ating pangunahing pasyalan dito sa Manila, ang Pasig River Esplanade. Ayan. Ito po, ang season. Oh, mga karakter pambata ay meron dito. Ayan, no. Ah. Hello, ma'am. Good afternoon.
Kasalukuyan nangyayari ngayon. Tungkol lang sa flood control. Okay lang? Okay lang. Sige na. Okay lang. Kahit 1 minute lang, kahit 1 minute lang. Oo. Sa tungkol sa ano, flood control lang. Okay, yung kasi yung content namin. Simple lang ito. Okay lang.
Sa Pilipino, bilang taxpayer, ma'am, mag-ano ka lang, comment lang sa mga nasayang na bilyones.
Oo. Bilang taxpayer, may karapatan kayo magsalita. Pero dito ang kailangan ay opinion nyo lang. Siyempre yung opinion nyo, eh, pwedeng i-consider yan eh. Okay lang?
Ha?
Halika.
Ah, sir, ka. Gitna ka. Dito ka, sir, gitna ka, dili.
Halika. Dito ka, sir, gitna ka.
Gitna ka dito.
Gitna ka na lang, para kayong tatlo.
Dali.
Okay lang ito, huwag kang matakot.
Wala to.
Oo, huwag kang matakot.
Taxpayer tayo pare-pareho. Kami nga, hindi na uploaded niya kami.
Pero pag nagitna ka, kayong tatlo kita.
Uploaded kami. Ah, yan, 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 yan.
Oh, sige, okay, kayong dalawa muna. Kayong dalawa lang muna. O, ikaw muna, sir.
Ay, sir mo na.
Kasi, ang ingay ng luro.
Ay, ladies first eh. Ay, ito.
<laughs>
Ladies first.
Sige na, sir. Simple lang yung tanong namin, Tagalog na Tagalog, at sigurado masasagot mo.
Ah, sir na.
Ito kasi, sa Senado, di ba merong ang Blue Ribbon Committee, nagkaroon ng hearing. 1, 2, 3 kay Senador Rodante Marcoleta, di ba? Tapos, nung isinalang doon yung mag-asawang Curly at saka Sarah Discaya, big time contractor yan, di ba? Simulan 2016 hanggang kasalukuyan, meron siyang kontrata sa DPWH. Ngayon, ito yung pinakatanong. Bakit nung marami nang binubulgar itong mag-asawa ng mga malalaking isda, kagaya ni Zaldy Co, Martin Romualdez, Arjo Atayde, at saka si Marvin Rillo ng Quezon City, mga congressman yun, ano? Bakit biglang nagpalit ng liderato ang Senado? Meaning, bakit pinaltan ni Sotto si Escudero, pinaltan si Marcoleta ni Ping Lacson? Ano yung opinion mo doon? Yung opinion mo lang, yung opinion mo lang. Bakit biglang nagpalit? Eh, ang dami ng binubulgar. Siyempre, matitigil yun, di ba? Oo.
Kasi siguro po hindi mahuli sa ginawang kasalanan.
Hindi ano?
Para hindi po mahuli sa ginawa nilang kasalanan.
Para hindi maulit?
Mahuli po.
Ah, mahuli. Oh, so, ibig sabihin, matitigil nga. Yung sa pakiwari mo lang. Ha? Yung hearing. Kasi, posibleng hindi muna ituloy yan, di ba?
Ito po yung ingay nitong bangka.
Bro, may follow-up question ka ba ngayon, sir?
<laughs> Ayan. Sir, may question na ako, no? Ito lang talagang, yung mga bilyones kasi nating nawawala, may mga na-involve na mga politiko, mga kontraktor, ano? Sa palagay mo ba, sa mga yan, may mag-harakiri kaya dyan, tulad sa Japan, na pag napaya, talagang nag-harakiri, papakamatay daw yung gano'n eh. Tingin mo, sa iyong opinion lang.
Ano po?
Pagka nahuli na itong mga sangkot sa mga anomaliyang ito.
Yung mga bilyones.
Oo. Kung baka sa napatunayan na sila, sa tingin mo, ano kayang gagawin nila? Ano sasabihin nila sa madlang people? Sa taong bayan?
Kung sa Japan, may delikadesa, naghaharakiri nga, ayaw nila mapaya.
Sa Japan kasi ibang ano dun eh, pag napaya sila, inaano nila yung buhay nila.
Oo. Oo.
Dito sa atin, ano ba sa tingin mo dyan?
Oo, kinikitil.
Mapaparusahan ba yan o hindi?
Dapat mong mapasahan yung mga ganyan.
Dapat maparusahan. O, pero ano sa tingin mo, ano yung dapat nilang sabihin sa taong bayan hanggang nahuli na sila?
Babalik mo ba pera o hindi na?
O. Magsosorry ka ba o hindi?
Kaya magagawa yung sorry nila eh. Kasi ang tagal na ng ano eh, nangungurap eh.
Matagal nang nangungurap. Pero ibig mo sabihin, pero, eh, ewan ko, kasi sabi nung iba, isosoli nila yung pera kasi nahuli na sila eh. Yung natitirang pera. Then, and at the same time, magsosorry sila sa taong bayan.
Mga estudyante namin na ano ron, eh, sabi nila, ano raw bro eh, something busy raw eh, oo.
Oh. Mga naka-uniform pa, ang lulupit na mga idea nila.
Oo.
Oh.
Ah, ito naman.
Estudyante kayo ng ano?
Arellano.
Arellano sa ano, Legarda?
Ayan.
Sa Malabon.
Ah, sa Malabon.
Ah, ito.
Meron ding Arellano sa ano eh.
Minion sa, minion nasa ano, ito ma'am.
Sa Pasig, di ba? Oh. Okay, thank you ha. Oh. Ikaw naman ate, ano yung opinion mo? Opinion mo lang.
Ma'am, eh, kung mapapansin mo yun, yung mga politiko natin kasi, di ba, na-involve na sa
Oo. Ito, para mapanood mo yung ano.
Well, dapat po pag
mga ghost project ng DPWH.
nahuli na po sila and napatunayan na po, dapat lang po na ibalik nila yung pera ng taong bayan. Kasi in the first place po, hindi naman sa kanila yun. Sa taong bayan po dapat yun na
Oh, sa mga taxes natin yun.
Tingin mo kaya magkakaroon tayo ng pera pagka binalik nila yan? Hindi, ano?
Hindi rin po eh.
So, saan kaya mapupunta yung pagkasinoli?
Kasi hindi.
Sa ano rin po, sa mga projects na hindi nila natuloy. Sa flood control.
Pero ang para sa amin, ano, para din dun sa ibang na-interview namin, dapat talaga, halimbawa, may nagsoli, mapunta doon sa maayos, tapos magagamit ng maayos din. Pero dito sa unang tanong namin, ha, yung tanong din namin sa kanya, bakit nung marami nang binubulgar itong mag-asawa na Discaya, eh biglang nagkaroon ng pagpapalit ng liderato sa Senado? Ano yung nasa isip mo dyan? Ano yung opinion mo?
Feel ko po parang ano po, ginagawa lang po nila yun para po, syempre tawag dito?
Pagtakpan.
Opo, matigil muna po.
Mabago yung trend. Oo.
Ah.
Opo, matakpan muna yung issue and then gagawa sila ng paraan para
Yung issue,
Another issue.
oo.
hindi sila mapatunayan na ginawa po nila yung
Nako, ang hirap nun pagka ganun, di ba? Parang niloloko nila tayo, yung taong bayan. Kaya dito sa video namin ito, hinihingi namin yung opinion nyo, lalong-lalo na kayo mga estudyante kasi kayo yung future leader ng ano eh, ng bansa natin eh, di ba?
Oo.
Oh, believe ka ba doon? O malay mo ikaw maging isang congresswoman. Someday, di ba? Walang makakapagsabi niyan.
Kung mga nanonood yung mga involved dyan, congressman, lahat na, senado, yung mga kontraktor, lahat na hanggang may late, anong sasabihin mo kaya sa kanila?
Pati hanggang sa mga maliliit to.
Siguro po masasabi ko lang na kung hindi po sila gumagawa ng dahas, sana ipagpatuloy lang nila yon at huwag nilang tularan yung mga contractor na gano'n nga po yung
Ganyan yung ginagawa.
Ah, yan ang pasasabi niya.
Oh.
Ah, ito.
Okay.
Ma'am. Ah, it's okay.
Ayaw mo?
Ah.
Pero Pilipina ka, para you look like ano, Koreana.
Pilipina po yan.
Pero ma'am, tingin mo walang maghaharakiri dyan? Tulad sa Japan na pag napaya, naghaharakiri daw, papakamatay daw yung gano'n eh. Tingin mo wala?
Feel ko naman po hindi.
Walang maghaharakiri dyan?
Hindi ugali ng Pilipino, ano?
Ah, hindi oh. Pero meron tayong harakiri dyan ah. Si Angelo Reyes, natanda mo yun?
Ay, oo.
Si General Angelo Reyes? Ay,
Oo.
Ay, hindi po ako familiar.
talagang na-involve yun.
<laughs>
Talagang nagharakiri yun.
Hindi ka pa pamilyar noon. Panahon ni ano yun eh, ni Aquino, ano?
Oo, Jamie. Jamie.
GMA. Yung inano naman yun eh, ano?
Oo. General yun, Angelo Reyes. Eh, research nyo ma'am, nagharakiri yun doon sa libingan ng mga bayani. Talagang hindi siya mapigil ng mga ano.
Anyway, sa inyo ha, mga estudyante ng Arellano, thank you very much. Thank you.
Appreciated ma'am ha. At na-istorbo kayo namin ha.
Thank you ha, thank you.
Ayan, ayan sir. Ayan. Ito po yung mga estudyante ng Arellano University na talaga naman nagandaan at pinaunakan po.
Thank you.
Appreciated everyone guys ha. Thank you po. Ayan. At ito na bro.
Ay, sir, okay lang interviewin?
Mukhang
Okay lang. Kayo, okay lang. Ako man po sa aming YouTube channel.
yeah,
Okay lang. Simple lang yung tanong namin.
bilang taxpayer, eh, magsalita naman tayo.
Simple lang yung tanong namin, bakit nagli-lipstick ang babae pag gabi na?
Ah, salita kayo ma'am.
Okay, okay. Thank you. Ayaw mo, ma'am?
Ayan, ayaw nila ma'am eh. Ayan. Ah, bro, eh, 25 minutes already na eh.
Maraming estudyante dito, bro. Ha?
25 minutes na, ano na?
Oo. Oo nga, ano?
Oo.
So, second video na natin dyan. Okay, bro?
Ayan, ayan. Ito po, ang kaganapan dito sa aming tinatahak na Pasig River Esplanade. At maraming tao po. Bagamat, tingnan niyo po yung aming nilalakaran ay basa. Pero still, continuing namin mamaya-maya ang aming vlog. Ano po? At pansamantala, ito po yung immigration, ano? At ito yung mga tao rito. At ito yung Binondo Intramuros Bridge. At salamat po ng marami sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. Dito po, everyone. Ito na naman po, natapos na naman po ang aming paggandak ng Kalye Survey sa aming video rito sa Pasig River Esplanade. At napakinggan nyo naman po at napanood nyo po ang aming mga interview rito. Bagamat mga estudyante po, talagang may mga matalino rin po ang mga estudyante.
Estudyante.
At bro, pasok!
Ayan po, dagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan La Suerte TV. Ako naman po si Rodel's TV, ano? Iba po talaga pagka ang tinatanong namin dito sa aming mga vlog, ano, lalo na ngayon, about sa flood control, ang mga estudyante, kakaiba po talaga ang mentalidad niya, kakaiba ang ano, talaga kung anong gusto nilang sabihin, sasabihin po talaga nila yan. And kayo na po mga viewers namin, mga kauragon, ang bahalang umintindi po ano, kung ano po yung mga pinagsasabi nila. Pero Meron po talagang ika nga itatamaan dyan at sana talagang meron maparusahan kasi po tax po namin yan, hindi po sa inyo yan. Isang pindot nyo lang, isang kimbot nyo lang, bilyon, abawag naman. Di ba bro?
Opo. Yes, bro.
Oo, wag naman. Okay. Pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming Munti Channel. God bless you more. Thank you, thank you.
Dagdagdagan ng konti. Alam niyo po kung gamitin niyo lang po yung mga nadispalkong pera ng bilyones, ano po? Siguro lahat na lang sa atin maganda na buhay. Ayan.
<laughs> Totoo po yan.
Sige po.